So ito na yung pumutok. Yan guys, oh. Itim oh. Sunog naman oh, sunog oh, sunog. Yan oh. Grabe oh. Ito yung kanyang battery. Oh. Yan yung battery niya. Hmm. Ito yung nakakonect sa battery. Ito guys oh. Ito yung nakakonect sa battery. Ganyan. Ito yung uh, positive. Ito yung negative. Ito yun oh.
Breaker, automatic bumaba.
Babawa talaga mo na. Pag meron na detect na gano'n. Oh, ayan, yan na yun. So, wala na tayong magagawa. Wala na tayong magagawa dyan. Bye-bye na. <laughs>
Da.
Hmm.
Ayaw nga eh.
Sabi na eh.
Ba't mo tinapon yan?
Sabi na eh. <laughs> Kita niya? Pumutok. <laughs> Gulat ako. Saan mo lang yan?
Naku, hindi na pwede ito.
Pumutok.
Papalitan ng ano ito, diode.
Wala na yan. Sira na yan, kuya.
Hindi, diode. Ito diode, palitan.
Hindi na. Saan ka ba hanap ng diode?
Diode ang palitan.
Hmm. Kinchana, kinchana.
Hindi, hindi kakayanin pala dito.
Ting, ting.
Goodbye, one five.
Woo! Sira. Sira na yung one five. one five.
Sa
Sira na yung one five. one five. Sira yung one five. Ano yung pumutok kuya? Yan banda?
diode.
Sabi na, hindi kakayanan yan eh.
Yung, yung, yung ganito, yung ganito.
Pangkuryente eh. Wala na, sira na talaga yan.
Ito siya, palitan siya ng, ito lahat, palitan to. Yung pang, pero ito kaya nito. Kasi ito hindi, hindi man siya pumutok eh, wala.
Wala nang pampalit dyan.
Ang,
Sunog na yun.
ito ang papalitan lang, ito. Ito lahat, ito lahat, ito palitan to. Kaya to. Ito lahat.
Palitan ng pang, ano, yung pang, pang twenty-four.
Kuryente. Kinchana. <laughs> Kinchana.
Sayang. Sayang.
Sayang yung one five.
Ano, one five, pumutok na.
Kinchana. Teng, teng. Sayang ang one five.
Pero ilaw pa to.
Diba mo na lang ng paraan, kuya?
Ito, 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 ito lang gamitin. At sa charge lang naman ng putok eh.
Yung nag-charge?
Oo, sa charge lang naman eh. Ito siya.
Ah, direkta pa pala. Pwede pang pandirekta yan.
Oh, pwede ito, pwede.
Hindi ka nadami yan sa ano, sa... Yung diet nyo din, baka nadami na rin.
Wala, ang sa charge lang yun ng putok. Kasi di ba ito lang sa charge ang tinisting eh.
Oo.
Hindi ito yung itong sa kuan. Ito yung sa kailangan talaga isaksak to siya sa twelve. Kaya pag sa twelve. Ito, ilaw pa to. Pag ito isaksak.
Natapang ko pati yung cellphone ko.
Ano yung tinapon yun?
<laughs> Ay, nagulat ako sa...
Awa.
Putok na yun eh.
<laughs> Hindi cellphone, muntik pa.
Ay.
Basag pa yung cellphone.
Pati yung cellphone ko madadamay. <laughs> Kinchono, kinchono, ting, ting. <laughs> Ay, nagulat ako. Ay. <laughs>
Siguro gumagana na.
Hmm. Wala na yan? Sira na yan?
Ilaw to. Ilaw to pag ito eh. Sa mismong ilaw na.
Wala na.
Tuk.
Pumutok na eh. <coughs>
Pumutok siya. Di, subukan natin sa ilaw na naman.
Sa kuryente na na ulit.
Oh, dito mo ulit.
Patay tayo.
Pumutok na eh. Pumutok na eh. Kaya
Hindi.
ito, wag na itong ano yun kasi sa uh,
Hindi na ako dyan.
Hindi yun yung sa charge.
ha? Ito na yung kwan eh. Ito na yung sa supply na galing sa kwan eh.
Ay, yan pala yung supply galing pala sa solar. Ala.
Baterya. Ay, oo nga. Ito na yun.
Patay na, wala na.
Ito na kasi ito pala yung mag ito pala yung charge.
Oh, galing lang yun ng ano eh, nagcha-charge eh.
Uh, wala na nga pala, wala na. Kasi ang napatay yung mismong sa kuryente na sa baterya.
Oh. Yun na yun, yun na yung ano, nawala.
Kuryente sa baterya. Buo pa ang madayo dito, buo pa oh, ayun oh. Ito lang oh. Dalawa.
Wala na, sira na yan. Bye-bye, one five. <laughs> Ay.